Alright, may gala tayo ngayon. Na-invite tayo sa Hot Spring sa may Calamba, Laguna, uh, ng aking mga ka-work sa bago kong pinapasokang studio. So syempre ayoko namang lumakad ng hindi kondisyon yung ating motor. So pinagawa at pinacheck ko siya dito sa J-Vash Motor Shop. Dito lang yan sa Dom sa Angono, Rizal. Solid gumawa dito bro, check niyo yan. Medyo mahaba-haba to, one hundred twenty-five kilometer. Ayun, pinili namin dumaan dito sa Pililla Mabitac, uh, para may ride din kami ni Missus Ha. Medyo matraffic kasi sa ano eh, Alabang Muntinlupa. So alright, let's go! O sa mga di pa nakakaalam ha, meron ng Pililla Jollibee. Sa kanto siya ng papasok ng Jalajala tsaka paakyat ng Mountain Pass. Hmm, I'm sure magmamahal na yung lupa dito. Sulit naman pag nakakuha ka ng lupa dito, napakaganda ng view. Kahit maghapon kang naka mag-ride-ride at magmuni-muni sa mga mountain pass niya. Ganda. So ayun, kain muna tayo dito sa ano, seven eleven. Kain muna tayo dito sa seven eleven. Helmet mo. Yun, medyo kinulang yung kinain namin sa seven eleven kaya may nakita kami ditong Tapsilogan sa gilid lang din ng ano, seven eleven. Kumain na kami kaya lumabas kami doon na sa ano, sa, sa isang street. Alright, dumating na tayo dito sa Reyes Hot Spring Private Resort. Ito yung entrada nila. Ayos naman, malaki. Hindi ko pa napasok yung loob. Medyo lumagpas kami. Yung mga kasama ko pala, parating pa lang. Kami sabit lang kami. <laughs> Sila yung nag-book dito. Wow, ganda ng pool. Hot kaya to? Ooh, hot nga. Hot lang ng konti. Pero, ano naman, okay naman. Alright. Ganda rin ng pool. Ito yung loob. Yung kainan.
Naghahanap na sila tubig. Ah, sila Ay, ate ko magpapagod ng guys.
Oh, may bar sila. Ay, ate, may tinitinda rin kayong alak?
May tindahan po ako, sir.
Ah, tindahan din.
May tindahan ako dito.
Ah, tindahan din. Tapos, te, yung video okay nyo?
Ayun yung tindahan dito.
Ay, <laughs> yun pala.
Oo, ako yan.
Okay po yung may-ari.
Hindi, ninong ko.
Ano yun? <laughs> Nice.
Kami lang pag nag, uh, na-manage niyo.
May oras po yan hanggang ten lang, eleven.
Hindi po. Limited yan.
Anli daw.
Ah, talaga? Ayos dito ah.
Kahit hanggang magdamag daw. Walang tulugan.
<laughs> Ayos, ayos. Ito, ito, may lutuan. Yung video okay daw nila.
Ano daw sila papasok na?
Anli.
Papasok na sila dito?
So yun, bumili muna ako ng kape dito sa Coffee and Tea Store. Bungad lang to sa ano, bungad to ng highway pagpasok mo sa street nila. Para syempre habang nag-aantay sa mga tropa, uh, may iniinom. Pero tingin ko dumating na sila eh. May kita akong dumating, uh, dumaan na van na gray. Tingnan ko kung tamang aking hinala. Ay, te. <laughs> Wala pa sila. Ah, dyan na. Here po. Wow, Sir Charles! Opo, pwede, pwede ba mag-video? <laughs> Magandang gabi.
Sara na natin yung ano?
Grabe yaman ni Lawrence. So, van mo yan?
Kay Marco.
Oh, talaga? Talaga. Ito Marco eh.
Sara natin yung gate. Wala na naman. May darating. May, may darating pa ba? Charlie, meron pa darating. Okay.
Wala na ata.
Sara ko lang.
Uy, Marco.
Ay, sorry, sorry.
Power.
Kuya.
Hi, ma'am. Ay natin. Anak mo? Anak. Kay ma'am, ano? Ma'am Des? Ah.
Ay, may vlogger pala tayo dito.
<laughs> Hindi, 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 hindi. Ano lang. Documentation lang.
Kaya, eh, siguro wala kang tiwala sa luto namin kung masarap, no?
X three yan. X three.
Ah, wala.
First time ko mag-adobo, kaya bahala.
Feeling ano, feeling vlogger. Ano?
Tsaka medyo, medyo oily yung yung ba?
Yan. Team Hero Grab. Yan, kain na po kami. Kami po ay ano, nawalan na rin ng trabaho kaya magse-celebrate na lang kami. <laughs> Celebrate na lang kasi nawalan ng trabaho.
Sa akin R S.
Ah, at saya? R S? Ano ba yun? Yung ganito rin ang tsura, no?
Yung, oh, ganyan siya, kaya lang detachable siya.
Hmm.
Diba may
Alright, pagkatapos ng kain, konting pahinga lang, pumunta na kami dito sa hot spring ng misis ko para ma-experience namin yung feeling ng hot spring. First time kasi namin makapag hot spring sa Laguna. Grabe, ngayon lang yata ako nakapag-swimming sa swimming pool na malinaw yung tubig. Ayon sa pagre-research ng misis ko, ang mga hot spring daw dito is nanggagaling sa Makiling dahil ang Makiling daw ay bulkan.
<laughs> Adu- Madulas din.
So, running water siya. Kaya ano, napapalitan agad.
Ano? May pumasok sa ano ko.
Hi! <laughs> Kaso nakuna, nandito na. Akit, akit ka sa taas. Dali mo to.
Nakita ba yung ano ko? Dapat mataas sa camera.
Ikaw na, Mandona.
Ayoko mata, malalim dyan.
Hindi, ano ka? Tatamaan ka.
Nakakatakot, nakakatakot mag-slide. Gusto ko nga nakakatakot talaga ako. Kasi sasabihin mo ko.
Aboy, ang herogram! Herogram! Sakit sa ilong.
Takot ako! Ano ba sa'yo?
Ano naman?
Try mo muna baka yung slide yung ano.
Ayoko!
Baka yung...
Ayun, mga sasakalin ka na mauna ka taga mag... Tara, tara, talon.
Kakatakot din.
Tapos tumampas yun, ano, camera sa baba.
<laughs> Tumama ako sa... Try mo ngayon. Star. Yung paano. Ah, sige, akit ka muna. Sige.
Grabe, parang Shokoy.
Masusarap na.
Ano ba sinum inumpisahan? Gana? Parang ang hirap.
Upo ka na mo doon.
Nakaganito ka na nung nag-umpisa? Ay, ang hirap. <laughs>
Parang madudulas.
Dulas ka talaga dyan.
Ang ang hirap.
Umupo ka muna.
Parang babaldog yung ulo ko dito eh.
Oh my gosh!
Ang sakit sa mukha, no? Lawrence naman. English ba yan? Okay na. Lawrence naman, Lawrence. Ay, ka naman,
So sa part na to, halos lahat kami ano, nasa hot spring na, nag-enjoy. Yung iba nasa ano pa rin, ah, kumakanta pa rin sa videoke. Pero solid, ang sarap na experience ng hot spring. Ayun, dahil ginutom na tayo sa kaka-swimming at kaka-slide-slide. So kumain muna tayo bago magpahinga at matulog ng konti, mga isang oras o thirty minutes. Pagkatapos, uwi na.
And though you leave me now and fall and hurt you still, the Lord will show me how. Oh, I love you so. Temptation find a way to me. Need to trust in you with all of my heart. To lean out on my own understanding, I just forget. You won't give me what I can bear. Take me out of the dark, my Lord. I don't wanna be there.
Alright, tapos na ang ating staycation dito sa Reyes Hot Spring Resort. Uh, twelve hours lang kami dito, ano lang kami, overnight, tapos kinabukasan ng umaga, uwi na.
Ito na, Kat.
Ayun, dito lang kami magsasabay sa street na to. Ah, hiwalay na kami pagdating ng highway kasi papilya kami. Tapos the rest ng mga nakasakay sa van, actually the rest ng grupo, pa-S L E X sila. So yun lang, thank you.